Update guys for Saudi living. So Tuesday guys, so kasama natin yung mga tropa natin sa Ajdan, sila Robbie at si Darren. So nakita ko ng magandang sasakyan dito. Ang ganda oh. Na lang, gusto ko lang pakita sa inyo. Ang cute oh. Astig! Ito lang nakapark sa labas. So pupunta tayo dito sa isang coffee shop sa Gosaibi Village. Binalikan ko lang to. Ang ganda ng kotse. So itong kahabaan na to, puro coffee shop to. So dito tayo magkakape guys. Let's go! So hindi pa tayo nakaka-pwesto. Hanap tayo dito ng kape yan guys. Let's go! Dito na umabot ang mga person. <laughs> Welcome to Al-Khobar. So dito tayo magkakape guys. Let's go! So tuloy-tuloy pa tayo sa walking. Ayaw pa maupos sa kapihan ng mga kabayan, no? Ang ganda dito. Ang pantropiko. Aha, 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 aha. Huwag kang gagalaw, taas ang kamay. Patay ka na. Saksakan ng sama, kamaling akala. Di na para tayo nagtugma. Saksakan ng kapal, hindi paniwala. Dito pa tayo sa SB, sa Khobar. Dahil ba pala? Ayun na yung dalawa. Let's go guys. So nandito tayo sa SB guys sa Khobar at itatry natin yung kanilang bagong-bagong mango dragon fruit. Ito siya. So comes with coconut din. Kung gusto mo may coconut, yung nasa left. Or ito yung may coconut. Yung without coconut, ito. Yung in-order ni Robbie. Yan siya. Let's go. Sarap ba, Darren? Yung sa'yo, Rob, okay lang? Masarap. Masarap din. Cheers!